Hello, what's up, Mr. Boy? Magandang umaga sa ating lahat, mga Mr. Boy, no? Lalo-lalo na sa mga nag-iskirda na ngayon sa araw na to ng Lunes, no, Mr. Boy. Nandito ko ngayon sa terminal namin, Mr. Boy, para mag-coding ako ngayon, Mr. Boy, dahil palitan ko yung cable, Mr. Boy, kasi ayaw umi-start yung jeep ko, Mr. Boy, dahil kulang ng ground. Kaya yan ang gagawin ko ngayon. Papalitan ko yung ngayon ng ground. Kasi sira na yung mga ground, Mr. Boy, yung kable na papuntang body ground, no? Yung galing sa battery to papunta sa ilalim doon sa transmission na kinakabit ko. Kaya yun yung palitan ko ngayon dahil itong isang jeep na luma namin, mayroon dong kable. Mayroong kable doon na malaki. Yan ang tanggalin ko ngayon, ilipat ko sa jeep ko, Mr. Boy. Ayan po, yan po yung gagawin natin ngayon. Kaya tara, let's go. Ayan, mga Boy, kailangan natin umilalim dito na Mr. Boy kasi tatanggalin natin yung mga kable sa ilalim, yung mga dami kasing abubuto sa ilalim, daming kunik-kunik. Yeah, lalim na tayo. Ayan na. Oh, ang daming ano. Ang daming mga natanggalin, oh. Ito. Ito, ang dami tayong tatanggalin ito. Sira-sira ng iba. Ito baka ayos pa itong mga to. Tatanggal natin lahat to. Tali-tali na. Yan, Mr. Boy, oh. Yan, ito. Madulos, tatanggalin natin to. Ang daming wire. Ito, negative to lahat to. Dito. Kaya tatanggalin natin to. Tapos panibagong install to. Grabe. Yan, oh. Ang daming wire. Ano, sira-sira na, oh. Ito. Nagkaroon na ng corrosion to. Ito, tanggalin natin to. Naglo-loose contact, wala na. Loose contact na talaga to. Wala na. Pulupot na to mga ano. Ito mga ground dito. Okay, patanggalin to. Lusi yata to. Lusi nga. Dami nga ng ground.
Dami na dating install to. Daming nakakabit na ground. Putol. Putol yung tornilyo. Sobrang tagal. Tanggalin, linisin natin itong maayos para wala ng mga ito. Yan ang mga alambre-alambre. Oh. Oh. Grabe itong ground na itong daming ground.
Ayun, nasa labas.
Oh. Para malinis tingnan.
Yun. Tanggal lahat. So ngayon, ang gagawin natin is ito. Ito, palitan natin itong terminal I. Kasi medyo solid pa ito, maganda pa itong ano na to. Ito naman, palitan na rin natin to kasi ito nakarekta puntang ano to, sa transmission. Grabe, ang daming kunik-kunik tong ano to, dating installation nila. Oh? Connect to. Ito ba sa ano to? Hindi pa rin to. Ano, may ground siya. Ito na lang. Pwede pa naman pala to. Para ko sanang kunin yung kabilang kable. Pero pwede ba to? Lagyan natin terminal I ito. Dating ano ng ano, itong sulit ano. Ito, lagyan na natin to ng terminal I ito. Ngayon ito. Wah, putulin na natin to. Ito. Oh, tigutay na. Pero ano pa rin yan, may wire pa rin yan. Pero last contact na yan. Pero pwede pa yan, ano. O, reserba. Ito na lang yung gawin natin. Tapos yan naman dito. Ito. Tapos ito. Okay, dalawa. Ito na dalawa. Kaya yan, Mr. Boy.